Okay, gandang hapon mga kamukil ah. So ayan, ayan ka po. Update tayo mga kamukil dito sa aming trabaho na kung saan nirescue namin bahay na to mga kamukil. So, ayan, ito yung pinakabahay, no? Gray yung kulay ng kanyang wall. So ito finish na to, no? Ito yung finish nila mga kamukil. So itong side na to dito, tapos na to. So ang titirahin ko dito sa loob, sa pagpipintura mga loob at saka dun sa pinakaharapan. So ang tinatrabaho namin dito is ceiling una, no? Itong pagkakabit ng PVC panel, ayan, no? So sa loob ng 4 na araw o 3 araw kalahati, natapos namin tong ceiling mga kamukil. Tatlo kami nagtatrabaho, yan, no? Tapos namin to sa pagtatrabaho. Itong buong bahay talaga dito sa loob, pagkakabit ng PVC panel sa ceiling. Kakaroon siya ng sala, ayan, tapos dining area, papunta dito. Tapos may dalawang kwarto. Tapos na rin yan. Yan, ito yung mga kwarto niya. Tapos dito sa kusina, papunta dito yung aming pagsisiling ng PVC. So nung natapos namin itong mga kamukil, ang sinusunod namin is yung spandrel sa pinakalabas nitong bahay na pagkikisami. So dahil pwede yung dalawang tao lang doon mga kamukil, ang ginawa ko naman, nagpapabili ako ng skim coat kasi dito hindi pa maayos yung pagkabatak nila. So ito mga kamukil, tapos ko na ito nabatakan, liha na lang yung kulang nito. Ito yung trabaho ko naman dito sa loob ako nagtitira nitong mga pagbabatak ng skim coat. Tapos mangyayari sana mga kamukil, paglabas ko dito dapat tapos na to. Kaso lang, kailangan ko ding mga retouching dito. Ayan o, pinipinis na nila to pero nakikita ko mga kamukil, kailangan may retouching. So kapag ipipinis ko to, may tratrabahuin pa ko dito, magliliha pa tayo, maaling maalikabok. So ang ginawa ko mga kamukil, sabay na lang. Lilihain ko mula dito palabas papunta doon hanggang sa mga kwarto. Pagkatapos liha, oh, wala nang alikabok mangyayari na. Kuting ng kuting na lang tayo. O, malinis para malinis yung ating trabaho. Ayan. Ito yung mga niretouch ko mga kamukil. Oh. Kung napapansin nyo, pinakahamba niya. O, gumamit ako ng body peeler dito. Nangyayari kasi dito mga kamukil, yung hamba dito sa taas, kanina may nosing, no? Maliit na nosing, mga 0.5, may 0.3, hindi pantay. Tapos hanggang dito may nosing din. Yan, hanggang kalahati yung nosing niya. No? Nosing na konkreto mga kamukil, hindi yung hamba yung nagnunusing. Yung konkreto talaga yung nagnunusing dito sa pinakalabas. Tapos pagdating sa baba, wala nang nosing. Nakapantay na siya sa wall. O, pangit tingnan mga kamukil. Kahit anuhin natin sa pag ano, wala na akong magagawa. No choice na tayo kundi grina-grind ko to. May previous upload ako mga kamukil. Makikita niyo kung paano ko to grind, no? Ginagrind ko yung mga nosing na konkreto. Tapos ginagamitan ko na lang siya ng body peeler para mahabol ko lang mga kamukil na magiging pantay. Ayan. So, paano ba?
Magkabit talaga ng hamba. Sa anong part ng trabaho na tayo, pwede natin ikabit tong hamba. So may video ako niyan mga kamukil, hanapin nyo lang. Dito rin sa kabila, ganun din yung nangyayari, no? Kakaroon siya ng nosing sa taas, tapos pagdating sa kalahati hanggang sa baba, wala nang nosing, pantay na. O gusto ng may-ari maayos. O ito na lang naabot sa aking isipan mga kamukil na ideya para magiging pantay siya. Sinali ko na lang sa pagbatak itong bakal, no? Para magiging plain. O ililiha na lang to. Ito nadaanan ko na to ng 60 na liha mga kamukil. May i-retouch pa tayo, no? Ito mga ganito, hindi natamaan ng liha, ibig sabihin malalim yan. So kailangan nating pahiran ng kunti. So target ko nito mga kamukil, sana kayanin ko. Miyerkules, sana mapinis ko na itong loob ng bahay hanggang Miyerkules. Kasi may mga pintuan pa tayo, no? Na kukulayan, ihahaspi. So, malaking trabaho din yan, ililiha pa yan. Tapos ito, ihahaspi din itong pinakahamba niya. Mangyayari dito, maglalagay na lang tayo ng masking tape, no? Kukunin natin yung pinakalapad ng ating hamba para magiging tuwid siya. So, mapapansin pa rin siya na hamba siyang tingnan. Ayan. Tapos dito sa labas mga kamukil, kaya ko Jimby. Ito na yung tinatrabaho ng dalawang kasama. Ayan o. Kakabit tayo ng spandrel. Ayan. Papunta to dito. So hanggang dito sila mga kamukil. Ayan. Pagdating kasi dito mga kamukil, may design to. Tingnan natin sa harap. Ayan o. Ayan yung mangyayari mga kamukil. Pagka ganitong klaseng mga roofing, may ganyan talaga na mangyayari. Kasi kapag ka ipapantay lang natin lahat mga kamukil, ang mangyayari dyan, magiging disalign to dito sa part na to. Kung ipipilit natin, isasabay natin siya papunta dun. So, kailangan gagawa tayo ng parang box dyan. At the same time mga kamukil, designer niya, no. So doon na tayo magpipix sa pinakagilid ng molding. So yung gilid na yan at saka yung gilid dito, level yun. So paglagay natin ng spandrel, papunta sa taas, pantay yun. Okay, okay na. Sa kuha sa sanina. So uwi na kami mga kamukil, hapon na, no? Payday, Sabado. Oh, nasahudan na tayo mga kamukil. So, ngayon, hahati-hatiin na namin to mga kasama ko. Ito yung ating cove design mga kamukil. Oh. Napakalinis. Oh. Napakalinis. Ayan. Nagtatanong din pala, pangit daw to kapag ka may ilaw. Ang mga ano ko lang dito mga masasabi ko, huwag na huwag kayong gagamit ng kulay white na cove design, no? Kailangan mga dark color yung gagawin yung cove design. Kasi pag white mga kamukil, pagpasindi nyo sa ilaw, makikita dito sa ilalim yung pinaka-framing natin doon sa loob, yung metal paring kapag ka white. Pero kapag ka mga dark mga kamukil, hindi siya makikita, no? So kapag gagawa kayo ng cove design na PVC, huwag white mga kamukil yung gagawin nyo, ha? Kapag ka white kasi, pagpasindi ng cove light, Makikita yung mga metal paring dito sa ilalim, no? Maaaninag siya kapag maliwanag na sa loob. So ito dark color mga kamukil. Dito makikita kapag mga dark color. Yan, oh. Okay, thank you mga kamukil. Ito yung trabaho namin, ah. Malapit na to, no? So tuloy-tuloy lang yung trabaho para may ano tayo talaga, may progress tayo sa araw-araw, no? Oh. Ito baka sa next week sana lang matapos to, no? Kasi may lilipatan na naman kayo, may kumukontak na naman sa akin. Oh, habol ko sana next week matapos to. Thank you.